Hello po. Hi, good evening po. This is Dai Gemz Vlog po. For today's content po is nag-harvest po tayo ng kalamansi at ginawa po natin itong juice. Sana po magustuhan nyo ang video kong ito. Thank you po. Hello, good morning. Mga ka-team Kapuso. Magsasampay po tayo ngayon. Kumusta po kayo? Morning, morning. Magsasampay po ako sa labas. What's up po? Kaya po ako nag-vlog sa labas kasi pagkatapos mo po magsampay, mangunguha po tayo ng kalamansi. Hello po, welcome to my vlog. Dai Gemz Vlog po. Tapos na po ako magsampay. Dito na po tayo sa kabila. Yan. Mangunguha po tayo ng kalamansi. Ayan po. Dami pong kalamansi. Yan. Daming bunga. Yan. Ayan po, mangunguha po tayo ng kalamansi. Welcome to my vlog, Dai Gemz Vlog po. Kuha po ako ng lagayan. Yan po. Yan. Gagawin ko mamayang kalamansi juice. Kumuha po ako ng lagayan ko. Yan, dito ko ilalagay.
Welcome to my vlog, Dai Gemz Vlog po. Sa hindi pa po pala nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Dai Gemz Vlog po. And click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Nag-harvest po tayo ngayon ng kalamansi. Kung gusto ko po itong gawing juice. Yay! Hinog na po, marami pong hinog. Ay. <laughs> Ano po ba? Marami na pong dilaw. Ito po, ang daming dilaw. Nakita po niyo po ba? Nakikita niyo po ba? Ay! Nahulog. What's up sa mga team Kapuso? Sa may sausawan na ako mamaya ng isda. Lalagyan ko ng kalamansi, saka toyo. Toyo kalamansi. Toyo kalamansi. La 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 la. Ang daming hinog. Daming hinog. Uy, yung isa hinog na hinog. Ito po, yung isang hinog na hinog. Uy, uy. Tagal na po nito, oh. Dilaw na dilaw. Orange na orange pala. Wow, wow, wow.
Uy, ang laki. Yan po. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Bukas marami na naman tong hinog. Yung iba nakatago. Ayun. Yung medyo madilaw na lang po yung kinukuha ko. Aray ko, sumabit pa. Aray. Aray ko. Uy, sakit. Ang laki. Ilang minutes na ba? Yan po. Kalamansi, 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 kalamansi kayo dyan. Yan. Sarap po to sa ano, sa inihaw. May kamatis, may sibuyas. Tapos may kalamansi. Yan po. Thank you po for watching. Love, love, Team Kapuso. Aray ko, nasugatan pa ata ako. Bye-bye po. Ito po yung nakuha ko, oh. Muntik na mapuno yung basket. Yeah. Yeah, magkakalamansi juice ako mamaya. Yummy. Hello po. Good evening. Ito na po yung pinitas nating kalamansi. Mag-aano po ako ngayon, maggagawa ng kalamansi juice. Samahan niyo po ako. Dilim. Gagawa po tayo ng kalamansi juice. Ito pa po yung pinitas ko kanina. Yehey! I love calamansi. Pipisitan natin. May ginamit po akong strainer para ma-strain ko yung buto. Ayan po. Po, yan siya.
Ay, gumulong-gulong. <laughs> Ayan po siya, kalamansi juice. Yay! Ngayon po is gagawa na po tayo ng kalamansi juice. Lagyan ko po siya ng konting sugar para ano po, para hindi masyadong maasim. Dami po. Wow, ito na po siya ngayon. Taste po, taste. Masarap po. Wow! Ay, thank you, Lord. Ito po siya. Healthy drinks. Healthy po siya. Thank you po. Sarap po, di ba? Thank you po. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Team Kapuso, lalo na sa Team Kapuso.